Nag-impake na nga ako mga day no, kasi bukas magpapaalam ako sa aking employer na mag-break contract ako mga day. Kailangan maging handa tayo sa kung ano man ang pwedeng mangyari at hinanda ko na rin mga day kung ano yung mga sasabihin ko. Hindi nga ako nakapag-upload ng ilang days mga day dahil sa sobrang stress ng buhay ko. <laughs> Kaya babawasan ko ang isang stress ng buhay ko, yun ay ang hindi ko masabi sa mga employer ko na gusto ko nang mag-break contract. Kaya bukas ay sasabihin ko na sa kanila. Sahod ko kasi bukas mga day, pag maibigay na nila yung sahod ko ay sasabihin ko na sa kanila. Medyo kinakabahan ako mga day kung ano yung magiging reaksyon nila mga day. Kasi di ba may utang na loob pa ako sa kanila mga day. Ang laki ng, ang laki ng nagastos nila sa aking ngipin. Tapos kakauwi ko lang nung April mga day. Tapos ngayon ay magpapaalam ako sa kanila mga day na mag-break contract ako kasi next year pa matatapos yung aking contract mga day. Kaya lang hindi ko na talaga kaya mga day. Tapos may iniinda pa akong sakit sa likod ko mga day. So kailangan ko talagang i-rest ang aking katawan. Actually mga day, December pa sana yung plano ko magpaalam sa kanila mga day. Pero talagang hindi na kaya ng powers ko mga day. Kakapagod na maging alipin. Charot. <laughs> Grabe na kasi yung pagkainis ko sa aking mga employer mga day. Akala siguro nila mga day ba ay hindi ako nakakadama ng pagod. Pahirapan pa akong matulog mga day. Tapos pag natulog na ako mga day, kagaya kagabi, two times talaga akong ginising mga day.
Dahil nga wala akong sariling room, kaya anytime pwede nila akong gisingin.
So always na nila yung ginagawa dito mga day na kahit tulog na ako ay ginigising pa rin nila ako kahit hating gabi na. Example ko lang kagabi mga day, yung alaga ko mga day ay ginising niya ako dahil gusto niya lutuan ko siya sa morning ng noodles, instant noodles kasi babaunin niya sa school. So akala ko naman narinig ng employer ko mga day dahil silang dalawa ng amo kong babae ang gising pa. Tapos nakaidlip ako ulit mga day at ginising na naman nila ako dahil nga nagtae yung aking alagang aso. Ako kasi mga day, kapag on yung light mga day, ang dali ko lang magising no. Every time talaga mga day no, napapasok si ma'am ko kahit natulog ako, papasok si ma'am ko sa room ko, ino-on niya yung light mga day ba. Tapos ayun, magising ako ulit. Tapos ang tagal ko makabalik sa tulog mga day ba, kaya nahihirapan na talaga ako masyado, charot. <laughs> Kanina nga umaga mga day ay nilutuan ko ang aking alaga ng instant noodles. Pero alam niyo ba mga day anong ginawa ni amo kong babae? Pinagalitan niya ako bakit ko daw nilutuan yung aking alaga ng instant noodles without her permission. Hindi nga ako nakakibo mga day dahil after niya akong pinagalitan mga day, tumalikod na siya. <laughs> Like as always, hanggang inis lang ako. <laughs> Nainis talaga ako ba dahil narinig naman niya yung anak niya kagabi mga day ba no, tapos bakit hindi niya sinaway? Alam niya guys, natulog na ako at ginising ako ng anak niya. Ay, basta mga day, good luck na lang sa akin tomorrow kung ano yung magiging reaction nila mga day at kung ano yung magiging decision nila. Ang importante, naka-impake na ako <laughs> kahit hindi pa ready yung wallet ko. <laughs> Mamimiss ko tong mga alaga ko mga day. Kahit na minsan sobrang inis ko sa kanila dahil napaka-naughty nga, pero malambing sila ng bata.